Today, samahan niyo ko, may pupuntahan ako. Punta ako sa dati ko nang pinupuntahan at dito ako mag-aantay ng bus na sasakyan ko pala. Time check, magi-11. And after siguro mga 3 minutes, andito na yung bus. Ito yung lugar namin. Yan. Yan o, karaoke. Diyan ako nagkakaraoke. And yan naman yung bangko na pinupuntahan ko. Ayan o. Ayan na yung bus. Diba? Bilis lang.
立川駅
Yan. Andito na po ako sa Tachikawa. Ayan na po yung bus na sinakyan ko. And right now, I am heading to the Don Quijote. Yan po ang Tachikawa. Tagal ko rin hindi napunta dito. Kasi nung summer, nakakatamad lumabas ng naglalakad lang. Sobrang init. Ngayon, dahil autumn na nga, dito na ako dadaan kasi walang gaanong tao. Para dito na ako. Shortcut to papunta ng Don Quijote. Yan po, parkingan ng mga bisikleta dito. Ay, may bayad. Sa ano, oras yata or ewan ko lang kung ilang oras. Bale, hyakuen. Ang hyakuen dito ay bali 37 or 38 pesos sa atin. Yan. Bili sana ako ng ano, inumin. Kaso nga lang, mamaya na lang. Tingnan niyo to, oh.
Ang ganda nito. Maraming yakitori. Yung ano, barbecue. Na po, andito na tayo. Ayan, sa harap ng Don Quijote. Ito ang Hotel Enisha. Ay. Sumasakay sa limousine bus going to Narita Airport. As of now, Narita lang. Hanggang Narita lang yung bus. Walang papuntang Haneda. Yan. Andito ako ngayon sa Tachikawa. Yan na po ang Don Quijote. Bibili ako ng Philippine goods. Bibili ako ng bagoong, ng mga mix na pwede kong magamit sa aking pagluluto. Yan. Ang ganda nga dahil nga nagkaroon na ng Philippine mga goods dito sa Don Quijote. Kaya hindi na natin kailangan pumunta pa ng Philippine store. Kaya pupunta ng Don Quijote. Daan muna ako dyan sa 2nd Street. Ayan. Sa mga second hand goods. Ito na tayo. Tingin-tingin lang ako kung ano yung meron. Ayan, sa men's yan sa baba. Ito naman mga sandals. Ganda nitong Guess, oh. Cute niya. Ito 4,900 yen. Divide lang sa 2. Yan na yung price. Maganda. Ayan siya, pero mahaba. Mahaba pala. Marc Jacobs. Medyo mahal. Ayan. Lahat yan, mga branded signature bags. Ayan, pati mga damit. Doon, ayan, oh. Hi.
買取査定でお待ちのお客様のお呼び出しをいたします。買取待ち番号7番にてお待ちのお客様。準備が整いましたので、買取カウンターまでお越しください。
Ito ang Longchamp. Mga accessories. Guess, Seiko. Ayan, ang dami oh. Mga Anna Sui. Ayan, mga sunglasses, bags.
助かるな、本当に言ってくれるから。ありがとうね。
Ayan, wallets. Ayan, mga bags, Marc Jacobs. Ayan. Ito naman yung tingin-tingin lang, tingin-tingin. Ayan po. Bulgari. Ayan. Ang mga price. Tingnan nyo, oh. Mga used na. Now let's go here in Don Quijote.